Vice Ganda, may sinabi tungkol sa KimPau matapos dumalo sa Breadwinner premier kagabi. Maging siya ay hindi ine-expect ang pagsulpot ng dalawa dahil alam naman kung gaano sila kabisi ngayon sa taping. Ginawa ng paraan para makahabol rito. Ibinahagi na after premiere night, bumalik ulit sila sa trabaho kahit late na. Ibig sabihin, magdamag nagtaping sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Grabe naman ang binigay na effort para kay Meme Vice. Sure na sure na gagawa ng segment ang comedian host sa pagbabalik nila sa Showtime. About naman sa movie ng KimPau. Ayon nga sa mga komento, "Salamat Meme, na pinapahalagahan mo at naa-appreciate ang ginawang effort nila Kimi. Napansin ko din kagabi, may mga banner ng KimPau na nagkalat. Salute sa mga KimPau supporters na naglaan ng oras para suportahan ang isa sa malapit sa puso ng KimPau. Panigurado, hindi papayag iyan si Meme na hindi mabigyan ng suporta ang dalawa. Abangers na tayo sa mga susunod na kabanata." Ayon pa sa isang komento, lahat ng mga dumalo sa premiere night naiyak. Lahat nakaka-excite na manunood bukas. Panigurado, panalo na ito sa MMFF. Kung ninyo rito sa panibagong update. Sang-ayon rin ba kayo?